Hello mga palangga, mag-marinate muna tayo ng chicken natin. Okay, lagyan natin ng salt. Yan. Black pepper. Paprika. Tsaka cornstarch. Tapos i-mix lang natin hanggang sa ma-absorb ng karne ang ating mga seasoning. Ayan. Okay, ganyan mga palangga. Tapos, set aside lang natin. Dito sa pot, magpakulo tayo ng tubig. Kulo na po ang ating tubig. Lagay na natin yung ating carrot. So, lutuin lang natin siya ng 2 minutes. So, after 2 minutes, lagay na natin ang ating broccoli. Oh. Pakuluan ulit ng mga 2 minutes. Another 2 minutes. After 2 minutes, guys, transfer natin siya dito sa cold water para mag-stop na yung pag-cooking niya. Okay. So, dito guys, ayan. Cold water. Para hindi siya ma-overcook. Ayan.
So, mga lalabs, sa ating kawali, maglagay tayo ng mantika. I-pan fry natin itong minarinate natin na chicken. Okay, guys. Ayan, pan fry natin hanggang mag golden brown. I-fry lang natin siya. Ganyan lang, mga palangga. Ganito lang yung ating luto ngayon. Ayan. Ayan, iprito lang natin siya hanggang mag-golden brown. At okay na ang ating chicken. Okay na po ito mga palangga. Set aside lang muna natin. Ayan, golden brown na siya. Ngayon naman, magdagdag tayo ng oil. 1 tablespoon. Tapos ilagay natin yung garlic. Yung ating onion. Ating bell pepper. Fry lang ng 1 minute. Add na natin yung broccoli at carrot. Add the chicken. Okay. Ganda ng kulay. Okay. 1 tablespoon cornstarch, water, dissolved cornstarch. Okay.
Brown sugar, 1 tablespoon. Soy sauce, 4 tablespoon. Then the salt. Okay. Add the dissolved cornstarch. Okay. Then, let it cook for 3 minutes. And okay na siya guys. So guys, okay na po yung ating marinated chicken. Let's eat. Ayan na po siya. Ang ganda ng kanyang kulay. Kain na po tayo. Maraming salamat po sa panonood, mga kaibigan. Ayan na po yung ating marinated chicken. Kain tayo mga palangga. Mga palangga, kain tayo.